Mga kaibigan, magandang gabi po muli, mga kabalen, mga karihiyon. Ah, kasama po rin po natin si Vice Governor Sam- ng Zambales, si Mon Lacbain, at si Sir Alex Hermoso ng um, Civil Society Consortium dyan. Pareho po silang kontra <laughs> coal plant. Okay. So sabi nyo nga kanina, dumulog kayo sa provincial, eh, sa Subic uh, Munis- Municipal Council. Ito po yung gumagawa ng batas, no, mga lokal na ordinansa natin.
Opo.
Pero hindi ho sila sumuporta.
Hindi po sila nakinig.
Ano ho? Iba pa ho yung suporta at hindi <laughs> nakinig.
Hindi po talaga sila nakinig.
Okay.
Nag-walk out po ang mga councilor sa mga panahon na yon at naiwanan ng aming uh, Vice Mayor, no, si uh, Vice Mayor Simbol, na siyang tumangkilik sa grupo para makinig sana ang buong konseho.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Bakit ho sa inyong palagay ay ganun ang naging tugon sa inyo ng Municipal Council ng Subic noon?
Palagay ko hindi lang sila aware talaga sa mga maaaring kahinatnan nga ng isang desisyon na karakarakang aprubahan nang hindi alam ang consequences later on.
Mm-mm. Mm-mm. Okay.
So,
Nakikipag-usap ho ba kayo sa punto ng environment o boto? Pag naglalabi po kayo?
sa punto, punto po ng environment, punto siyempre ng uh, kalusugan, ng mas nakakarami, ay hindi mo maiwasan, no, na gamitin yung okasyon sa political lobbying dahil yan din naman ang isang uh, bagay na pwedeng ika nga ay maging Achilles heel noong mga politiko dahil kung nakikita nila yung pinakamahinang parte.
Oo. Oo. Mm-mm. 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 Achilles heel, yun ang pinakamahina mo. Oo. But this was two thousand seven. This was the election, right?
Yes.
Naging issue ba ang planta?
Yes, naging issue pagkatapos na kami ay magkaroon ng rally, no, sa buong uh, bayan ng Subic Town, no, at uh, talagang sinadyang gawing issue ito.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Okay. Bakit ang Olongapo ho, Sir Alex, ay noong pan two thousand six naglabas na ng resolusyon na ayaw ho nila? Kahit ho hindi sila, kahit hindi, hindi maglo-locate doon ang, ang consortium na gagawa nitong coal plant, ano? Pero ang Gapo ho ay immediately nag-issue. Bakit ho kaya ganun ang reaksyon?
Kasi may mga councilors doon na talagang concerned sa environment.
Mm-mm. Okay.
Marami na kaming kinilusan ng mga problema sa Olongapo City na patungkol sa environment.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya tinatawag na namin silang, oh, kayo ang mga environmentalist dito sa konseho, kayo ang dapat na unang magsulong ng usapin na yan.
Mm-mm. Okay.
Kaya si Councilor John Cortez, no, ang, uh, at saka si Kagawad Luigi Lipumano, <clears throat> ang uh, nanguna doon sa paggagawa noong resolution, yung unang-unang resolution.
Mm-mm. Mm-mm. Okay. Okay. So, mas, mas, uh, favorable yung reaction na inyong nakuha doon at suporta.
Oo, oo. Mm.
Pero ang tanong ko ho, Vice Governor, Nasa jurisdiction nyo ba itong isyong ito? Eh, ang, ang planta pong ito ay pumepwesto sa loob po ng Subic Bay Freeport.
Ng Zambales. Mm-hmm.
Hindi po siya sa, kahit nga po ang Subic o kahit ang Olongapo o provincial government ng Zambales. Meron ba kayong jurisdiction doon? I mean, kung issue tayo nag-uusap, ano?
Ah, actually, siguro yun yung mga nagiging magandang development sa panahon na ito, di ba? Kasi nung noon nga, yung mga dating nakaupo, gusto nila ipilit na dapat sila lang.
Mm-mm. Mm-mm.
Di ba? Kaya nga, uh, ito nga yung dahilan kung bakit napasok yung issue sa provincial board ng Zambales.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, remember, I said na nag-attend ako ng mga consultation pero wala namang sumasang-ayon doon hanggang sa ako ay hindi na nakaupo bilang vice governor.
Mm-mm. Mm-mm.
Napunta ako sa N G O, kaya nga meron, meron din kaming itinatag na grupo, yung People's Task Force on Hanjin and Subic Bay, na kung saan ay sumama rin kami doon sa mga advocacy na yan para proteksyonan nga ang Subic Bay.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Kaya't uh, nawala, para sa akin, nawala na yung issue eh. Hanggang sa ako nga ay nakabalik bilang Vice Governor ng Zambales.
Mm-mm. Mm-mm.
At nung dumalo ako doon sa session ng Sangguniang Bayan, nagulat ako dahil naging konsehal kasi yung kapatid ko eh, ng Subic.
Oo.
So alam ko ngayon yung mga pinag-uusapan doon sa Sangguniang Bayan ng Subic.
Mm-mm.
At nalaman ko sa kanya na merong presentation yung coal plant. At nagulat ako, buhay pa pala yung issue ng coal plant.
Mm-mm.
At nung nag-attend ako ng uh, session, nagulat pa ako lalo nung nalaman ko merong Environmental Compliance Certificate na na-issue, na pirmado ni Secretary Lito Atienza.
Okay. Ang S B M A. Ah. Okay. But originally, ang nagbigay ho ng Environmental Compliance Certificate, ang Subic Bay Metropolitan Authority.
Yung, yung S B M A, yung Ecology Center, di ba?
Oho. Oho. Oho.
Pero nung, kaya nung nalaman ko yun, naghanap ako ng uh, panahon na maimbitahan ko yung, uh, yung Aboitiz Power na mag-present sa Provincial Board ng Zambales.
Mm-mm. Okay. Ang Aboitiz po ay isa lang sa tatlong haligi ng consortium na nagtatayo po nito.
Pero nung in-invite kasi namin sila, hindi pa kasama sa pumirma yung Meralco eh.
Mm-mm. Ah, okay.
Dati-rati, Taiwan Cogen pa lang at saka Aboitiz Power.
Oo. Aboitiz.
So we invited them uh, in our session, yung Ecology Center ng S B M A, in-invite din namin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pagkatapos uh, sila Mister Hermoso representing the N G O group, we also invited them.
Mm-mm. So you were trying to listen on both camps, from both camps.
Opo, kasi ang, ang gusto namin mangyari sa provincial board, mapakinggan namin lahat ng sides.
Oo. Okay, pero ang tanong pa rin namin is, okay, meron bang jurisdiction ang local governments, Olongapo City, um, Subic Municipality, provincial government, when the location of this project ay nandoon po sa loob ng Subic Bay Freeport?
Sa opinion ko, meron, lalo na nung, lalo na nung nag-issue ng E C C ang D E N R.
Oo.
Kasi kapag ka pumasok na ang national government dyan sa S B M A, eh lumalabas na dapat may involve ang mga local government units.
Okay. Mm-mm. Teka, malinaw ba sa batas ano ang ano ang sakop ng Subic Bay Freeport? Ang alam ko, base, base po sa aking nabasa sa, sa Republic sa law creating the for the the bases the
S B M A. Mm-hmm.
R A seven two two seven.
Bases Conversion Development Act, no? Um Ang Subic Bay Freeport, hanggang doon po sa Redondo, kasama po ang uh, Subic Bay.
Mm-hmm.
Okay. So, anong jurisdiction ng mga tumututol? Ano ang jurisdiction ng local government, in, ng provincial government at local government in particular? Iyan ho ba inaral niyo sa inyong kampanya?
Hindi, yun nga yung sinasabi ko po sa inyo na nagkaroon kami ng jurisdiction doon.
Mm-mm.
Kasi, kasi ang nangyari, kasi di ba ang S B M A nga, gusto nila mangyari mga labor issues, sagot lang dapat ng labor department nila. Hindi dapat nakikialam yung DOLE.
Mm-mm. Mm-mm.
Gusto nila yung mga issue ng environment, dapat sagot lang ng ecology department nila, hindi makikialam ang D N R.
Oo. Oo.
Pero dahil nagkaroon nga ng E C C na galing sa D E N R, lumalabas na may jurisdiction kaming mga local officials, kaming local government doon sa loob ng S B M A.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Lalong-lalo na yung paglalagyan, eh bayan ng, bayan ng Subic eh.
Okay. Mm-mm.
Plus, nagkataon na merong bagong composition ang board ng S B M A na meron silang friendly attitude with the local uh, governments na hindi kagaya ng dati.
Mm-mm.
Actually, ako mismo, personal observation ko yan eh.
Okay. Mm-mm.
Dati-rati, kaming mga local officials, nakahiwalay kami sa mga S B M A board members.
Naku ha. <laughs>
Pero ngayon, at least yung mga S B M A board, kaming local officials, nagkakaroon kami ng uh, magandang coordination.
Okay. May, may changing attitude na. Mm-mm.
Kaya palagay ko, pati yung mga ecology center officials, sila Amit Dilaliana, sila Ramon Agregado, Attorney Ramon Agregado, they were required by S B M A to attend our session, which I don't think they will do kung nangyari yan noong mga nakaraang, uh, nakaraang administrasyon.
Okay. Mm-mm. Mm-mm. Oo. Oo. Okay. Okay. Okay, I, I, I toss the question to you, Sir Alex. Meron bang jurisdiction ang mga local officials na ito at politicians na ito? Or are they just posturing?
Alam mo, simpleng-simpleng kasagot dyan.
Oo. Ah, sige nga.
Isang hangin na nilalanghap namin galing sa karagatan at ang tubig ng Subic Bay na madudumihan ay iisa rin papunta man sa loob ng Freeport yan o papunta sa bayan ng Subic at maging sa karatig pook na katulad ng Bataan.
Okay. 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 Mm-mm. Mm-mm.
Kaming lahat ay maapektuhan.
Okay. So on that note, kaya iniisip nyo talagang dapat kayo makialam.
Dapat makialam.
Okay. Pero hindi nga eh, nagka-crop up lagi yung issue ng jurisdiction eh. But as things are, nilalaban nyo na wala, na walang coal plant sa loob ng Subic Bay Freeport.
De- definitely. Tama po yun. Kasi nga, uh, at least nagpapasalamat nga tayo dahil lahat kasi ngayon nagkaka-, parang iisang linyada ang napuntahan eh, di ba?
Okay.
So, nag-appear sila sa session namin.
Mm-mm.
So, naging malinaw sa provincial board na hindi namin dapat sang-ayunan yung uh, planta na yan. Kasi unang-una, ako nga nung kinausap ko si Governor Ebdane eh, sabi ko, Governor Kako, ito ho talaga hindi ho natin dapat to papayagan.
Mm-mm. Okay. Oo. Mm.
Ma- wag na natin pag-usapan muna yung mga environmental issues saka health issues.
So ibig sabihin, ibig sabihin kayo ang kumumbinse. Kasi po si si General former General Ebdane ay nasa first term pa lang ho ng kanyang uh, pamumuno.
Opo, first term.
So kayo ang kumumbinse, ganun ba?
Ah, uh, pinaliwanag ko sa kanya yung yung issue na sa sa health, sa sabi ko nga maliban sa health, maliban sa kalikasan, ang isang issue diyan pa, ang nawawala na ang mawawalang income sa provincial government ng Zambales kung yan ay nasa loob ng S B M A.
Okay. Okay. Mm. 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 Okay. Okay, mamaya na natin pasukin yan. Sir Alex, itong mga nangyayaring political reconfiguration based sa isyong ito, wh- where is where? Where is who?
Well, ito ang unif- <laughs> unifying factor ito ngayon at napakagandang nangyari.
Uh-uh. Okay. Oo.
Dahil sa mismong bibig ni uh, uh, Congresswoman Mitos Magsaysay, ang nasabi niya kahapon ay walang politika dito.
Bakit? Oo. Mm-mm. Okay. Talaga ha?
So, at nasabi rin niya na bihirang-bihira man na magkita-kita at magkasama-sama ang lahat ng political forces sa isa, isang entablado.
<laughs> Mm-mm. Okay. So Ebdane is against the uh, coal plant. Congresswoman, Governor Ebdane is against it. Congresswoman Magsaysay. Who else? Where are the Gordons?
Mayor Bong is against.
Mayor Bong Gordon at lahat ng mga kanyang konsehales ay kasama namin din sa pagmamartsa.
Okay. Mm-mm. What about former Senator Dick? Where is he?
Isa yon sa inaasahan namin na hindi magtatagal ay magbibigay na rin ng kanyang opinyon.
Uh-uh. Okay.
So sa, siya nawa ay siya ang magdadala naman sa usapin sa Senado dahil uh, nagsabi na si uh, Congressman Walden Bello ng Akbayan na kasama na niya si uh, uh, Congresswoman Magsaysay sa pagpa-file ng
Okay. Mm-mm. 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 Okay. What about uh, the Khonghuns?
They are also against.
Against.
Yes, they are also against.
Okay. And then pag pagka bilang ng provincial board member, thirteen? All against?
La lahat po, opo, major, uh, unanimous po kami.
Okay.
unanimous.
Okay. And given that number, mga kaibigan, mga kabalen, <laughs> mga karehiyon, nagsama-sama na nga sila. Malalabanan pa ba nila ito? <laughs> Mapapatigil pa nila? Yan ang ating sasagutin sa pagbabalik ng Hamon Central Luzon.